Nay.
Buntag, sir.
May buntag.
Buntag po.
Ano sa mo dire?
Buntag mig saging, nag-uling.
Saging? Naguling.
Oo.
Nakadumdum pa ka sa kuha.
Oh, kadumdum.
Ah, nakadumdum pa ka.
<laughs> Salamat, sir.
<laughs> Ama ni mong apo.
Nara.
Bibi. Ang dire na po, dire na po mo mag kananan.
Ano lang? Oo.
Uy, please, please, please.
Bless.
Naunsa man ni bata o nga.
Bless, kuya.
Grabe man ka kuan.
Ayaw lagi.
Haman yung uling nay, ali dire ata nay.
Ha? Na, nag...
Unsa man ay inyong ipaniod ko ning saging? Ops, ay mo kalimot og like ug share, ma'am sir, kay five thousand na pod ato pa GCash ugma pohon. Basin ikaw na pod akong swerte nga mapilian.
Oo.
Ama ni itong bugas nga akong gihatag, burot na.
Wala pa man nurot.
Unsa man ni?
Saging, saging ka man akong gidungag kay...
Kay
Uling-uling ni.
Nya ang bata mukaon pud na ni.
Oh.
Mao.
Ikaon siya karon.
Nikaon, nikaon nig saging.
Mm.
Eh?
<laughs>
Sus Ginoo taon pod. Nya ka man nimong bana nay.
Oh, nagako sa kahoy.
Ano dapat og kahoy mo ning uling.
Oo.
Sus Ginoo. So, so pasala, pasalamat ko ni Sir, no? Sir, salamat kayo sir sa imong gipaabot ni nanay sir, no? So karon na inako ipaabot sa imo ha. Kadiyot lang nay ha, dira ka nay ha kay mobalik ra ko.
Oh, oh, sir, oh, sir.
Wow sa akong bugas ha. O grocery ha.
Oh.
Kadiyot lang. Ayo.
Daghan pa ako, sir.
Oh, kani para na sa inyo na ha. Paabot na gikan kang sir.
Oo, salamat kayo, sir.
Oh. Napay grocery na yo. Ang imong bata dili wala man wala man toy gatas. Oh, wa man di wa man ni nakainom og gatas na gatas dire. Oo.
Salamat kayo, sir.
Oh, na mga dilata diha, noodles.
Salamat kayo, sir. Sa sinabang, sir.
Dito ra ka magpasalamat kang kuanay. Kang sir ha.
Sige, sir.
Ikaw lang pasalamat sa nagpaabot ang anay.
Sir, salamat kayo, sir, sa imong gikuan, sir. Kanang hatag sa amo, sir. Salamat gyud kayo, sir. Hindi akong pasalamat sa imo, sir, sa hinabang sa amo nga. Pobre kayo mi, sir. Nag-uling-uling ra mi, sir. Salamat gyud kayo, sir. Dako gid ako pasalamat sa imo, sir. Nga nakaabot sa amo ang hinabang. Kay wa gid intawon, nag-uling-uling ra intawon mi, sir. Nya napay bata nga kanang akong gi kuan, regular gibiyaan sa amahan unya iyang kuan, mama ani na narbaho sa Butuan. Wa na gyud intawon siya magbali-bali sa iyang bata.
Ay, unsa man day ang ama inahan na ninay wala na nagbali-bali ani ang anak.
Wala na.
Ay, sus.
Gipasagdan ra.
Gipasagdan ra ni ang iyang anak mo nang ikaw mo'y nagbuhi.
Oh, ako'y nagkuan, di ra naman nagdako sa ako ah. Nya iyang amahan kay gibiyaan ni siya nga buhi.
Wala ni naka gibiyaan po ni siyang amahan.
Oo.
Unya karon gibiyaan po ni siya inang, iyang inahan. Wala na wala na ni duaw karon dre.
Wala sa Butuan, wala.
Bisag ka sa Namoy balita sa inahan ani.
Oo. Na may balita pero di siya ka ari diri ah, kay maglisod man siya anhi dinhi kay Kanang dami mga trabaho niya.
Ngano man?
Di naman siya pa kuanan sa iyang amo.
Unsa man trabaho niya dito, nagpamidra?
Nagpamidra.
Pero nagkontak pa mo.
O sige pa nagkontak.
Ngano nakaingon mga nga, nga gipasagdan ako ni siyang inahan? Wala din ni gihatagag sustento.
Wala.
Ah, mao po di ay, mao din nakaingon si nanay nga gipasagdan ni siyang inahan. Kay sukad sa pagtrabaho sa iyang inahan sa Butuan, wa kahatag bisag piso.
Oh. Pero nakahatag to sa kasa pero nakaron.
Pila na kabuan gikan karon?
Na, sa nakatuig.
Isa na katuig way hatagay.
Oo.
Sus paita.
Salamat jud kaayo, sir. Tabang dakong tabang sa imo, sir.
Gimingaw na kasi mong mama, bebe. Ha? So, pati ang bata, oh, ug pangutan-on nimo gimingaw ba siya sa iyang mama? Yango jud intang bata. Mao ni si imong one banat.
Oh.
Tay.
Hmm.
May buntag.
Hmm,
Ala isa. Amay gan nagkuha ka og puan.
Mga kahoy uling na.
Kanang kahoy na pila man nakadlaw di sir mo uling.
Wala. Tulo ra kadlaw.
Tulo ka adlaw pila may income ana kung nana kadaghan.
Gamay ra kamana, sir.
Nga isa ka sako ra duha. Wala ra pod.
Duha.
Ah, duha ka sako tag pilang uling dire?
Doscientos veinte, ciento veinte ra.
one twenty na ang kilo. Ay ang sako.
Sa sa
Ah, di mahal-mahal na din no kay sa una tag dubinta ra man no. Dubinta sa gatos. Maayo no kay mahal-mahal na. Gikan sa pag kuan na niya na pagkatao. Ikaw rin sa kumang. Unsa may ginainuman ni sa una kuan? Katong kape ra gyapon ingon. Oh. Pila na ni kabutoy nag-inom og kape gikan sa pagkatao?
Ako na lang. Kuan. Ang kundo no, inam lang yapon.
Antod karon.
Oo.
Pas pilang lisuras kinabuhi. Nga nay, di na ko magdugay.
Salamat kayo, sir.
Bebe, apel sabi.
Ate kuya.
Oh. Bye-bye. Gwapa ra ba?
Bye-bye.
Gwapa ra ka bata oh.
Bye-bye, kuya. Bye-bye.
Bye-bye. Nay. Amping.
Okay, salamat, sir.
Tay. Amping.
Salamat ka sa inyong tanan yun, sir.
Oh, sige. Nay, di na may magdugay ha.
Salamat kayo.
Amping mo kanunay diri ha.
Sige, sir. Salamat kayo, sir.
Sige, nay. Sige.
Sige, salamat.
Ang bugas kamo na bahala kay basig bulan.
Oo.
Ha?
O, sige.
Kay para di na mabasa.
Amo raw ng tanong, sir.
Sige, nay, ito sa ami.
Sige, salamat kay sir.